Hello, hello, hello. Ayan, magagawa ako ng biko. Ayan, sinaing ko na yung malagkit, 1 kilo. Ito yung aking gata. Pakuluin ko muna. Tapos, lagay ko muna ang asukal. Ayan. Kalahati dyan ang nilagay ko. Wait ko lang siya mag-melted bago ko ilagay ang kanin. Yung malagkit. Konti lang para mabilis siyang kumulo. Ayan, luminaw na nga yung aking gata. Tapos, habang inaantay ko siyang kumulo ulit, ilalagay ko na itong condense. Ayan, may 1 can condensed milk ako. Lagay ko yan siya. Konti lang kasi baka masyado nang matamis. Ayan. Masarap kasi yung may condense. Wala akong evap, sayang. Haluin ko lang siya, kulo, kulo. Ayan, tingnan, hanap nga ako ng evap. Kung merong evap milk. Ayan, nakahanap ng evap. Lagyan ko siya konti para malasa. Ayan, halos naubos na. Sa aming maneho yan. <laughs> Yung iba pang lagay niya sa tsaa, nakahingi. Ayan. Tapos, para mabango siya, lagyan ko siya ng konting vanilla. Ayan, para may bango. Hindi ko inubos yung condense, baka masobrahan. Lagyan ko pa siya konti. Ayan. Pagkahihilig sa matamis. Halo-haloin ko lang. Ayan, naka-ready na mga sandok. Sandok, sandok.
Ayan na, ayan na, kumulo na ng kumulo. Lalagay ko na itong aking kaning malagkit. Eto na nga, ilalagay ko na itong aking malagkit. Mainit na masyado. Malagkit talaga. Buti pa dito sa Kuwait, mura ang malagkit. Pero pag dun ka sa Pinas, masyadong mahal. Masyado siyang malagkit talaga. Talagang malagkit na malagkit. Ay, kabayo pa. Katigas. Lagay na natin lahat to. Yan. Mahirap yung ano, walang katulong, tagahalo. Masarap nito kung may ano, anis ba? Pabango. Yan, hinaan ko nga ang aking apoy kasi napalakas ang apoy. Yan, dapat nito mahina yan. Inubos ko na yung 1 kilo. Kasi may bibigyan ako nito bukas. Tapos, pagkain din namin to.
Sinama yung tutong. Yan, bihira naman kayo makatikim dito nito kasi yun nga, magastos din. Titikman na natin konti kung okay ang tamis. Tabang pa siya. Matabang. Iubos ko ang condense. Kala ko kasi matamis na, kaya hindi ko inubos. Ayan, akala ko lang pala. Sarap to sa kape. Maganda sana kung ang sugar ay brown. Kaso ang sugar ko ay puti. Kaya maputla siya. Masarap siya kasi ginamitan ko siya ng condensed milk. Ayan. Halo-halo. Lagkit, malagkit talaga. Napaka pure malagkit siya.
Ingay ng aking kawali. Yan, pwede na, pwede na. Nakapagod maghalo. Ayan na guys, ang aking biko. Kami lang naman kakain nito, kaya okay lang na maputla siya. <laughs> Bikong puti. Bikong puti ito, bikong puti. May bato-bato. Bato-bato ng bigas. Yan, ready na, ready to serve. Ayan, tingnan niyo ang aking biko. White na white siya. May biko. Pero maputla kasi hindi ko nga pinabrown ng sugar. Di ba? Pwede na. Yan, isasalin ko na siya sa mga lalagyan. Biko with pistachio, ayan. Ay, God. Sa akin, panlasa ko, medyo matabang. Inubos ko na yung isang condense, tapos kalahating asukal.